Bago tayo magpatuloy ay nais ko munang magpasalamat kay Ruby Rosie sa pagbibigay ng 50 Spirit Stones. Maraming salamat Emperor sa mas malalim na suporta. Sa nakaraang episode ay natapos tayo kung saan mabilis na umaksyon sila Liliu nang may biglang padabog na pumasok sa silid ng ating bida kung saan pag-alit nilang tinatanong kung sino ang nilalang na nangangahas na gambalain sila. At sa kanila namang naging tanong ay hindi ito binigyang pansin ng hangal na nilalang, at doon ay sarkastiko niya pang sinasabi na ang mga bagong estudyante ng kanilang Northern Ming Academy ay dapat magbayad ng mga kabayarhan dahil ito ang patakaran ng kanilang academy, at kasunod nun ay pag-alit niya pang sinabi na ang lakas naman daw ng loob nila Jiang Chen upang hindi pa magkusa na magbayad sa kanila at siya pa talaga ang personal na pumunta dito para lang singilin sila. At nang marinig ito ng dalawa ay agad silang nagkareaksyon at sabay tinignan ang kanilang master ng pasimple dahil batid nila na magagalit ito dahil sa ginagawang pangingikil ng hangal, at sa kanilang ngang naging hinala ay hindi sila nabigo dahil bahagya nang nagdilim ang ekspresyon ni Jiang Chen habang pinapaulit sa kanyang harapan ang sinabi ng hangal. At pagkatapos nun ay tinawag ng ating bida si Jiang Lu at sabay na inutusan ito habang may seryosong ekspresyon, kung saan sinabi niya na ipakita ni Jiang Lu sa mga hangal kung paano siya nagbabayad ng kanyang kabayarhan. At sa kanya namang naging utos ay nilinaw muna ni Jiang Lu kung ang ibig sabihin ba ng kanyang bossing ay bubugbugin niya ito, at sa kanya namang ginawang pagtatanong ay pag-alit itong sinang-ayunan ni Jiang Chen dahil para sa kanya ay masyadong mahina umintindi si Jiang Lu. At sa nangyari ay labis naman na nagalit ang hangal nang marinig niya ang ginawang pag-uutos ng ating bida. Kaya naman dahil doon ay agad na niyang sinugod si Jiang Chen upang unahan na ito gamit ang kanyang sandata, subalit bago pa siya tuluyang makalapit ay nagpakawala na ang ating bida ng kanyang nagngangalit na aura, na labis namang ikinagulat ng hangal nang maramdaman niya ito. Ngunit bago pa siya makagawa ng aksyon ay agad nang tumama sa kanya ang impact ng aura ni Jiang Chen, kaya naman nagresulta ito ng pagtilapon ng hangal sa hindi kalayuan. At sa nangyari naman ay mas lalong nagalit ng husto ang hangal kaya naman pasigaw niyang tinanong kung nais ba na makalaban ni Jiang Chen silang mga taga Northern Ming Academy, at sa kanya namang naging tanong ay walang pag-aalinlangan na sumagot ang ating bida na para sa kanya ay balewala lang ang mga ito, na mas lalo namang ikinagalit ng gunggong na hangal dahil sa ginagawang pangmamaliit sa kanila ni Jiang Chen. At sa kanya namang naging saloobin ay hindi na naman muli ito binigyang pansin ng ating bida, at sa isip-isip niya na isa lamang siyang mahirap na martial artist na may halos 1 milyong highest grade spirit stones lamang sa kanyang inventory, kaya ang lakas naman daw ng loob nito upang mangahas na kikilan siya ng pera.
At sa ginawa naman niya na pangbabaliwala sa nararamdaman ng hangal ay labis na itong nagngitngit sa matinding galit, at doon ay mariin niyang sinabi na wala siyang pakialam kung gaano pa kakilala si Jiang Chen sa labas ng Northern Ming Academy, dahil ang patakaran sa kanilang academy ay mariing ipinatutupad kaya kung wala daw talagang balak magbayad ang ating bida sa kanila ay wawasakin na lang nila ang cultivation nito at sabay na papaalisin sa kanilang academy. At sa ginawa naman niyang pagbabanta ay naging seryoso na ang ekspresyon ni Jiang Chen, at pagkatapos nun ay sinaad niya kay Jiang Lu na wala siyang ideya kung ano ang sinasabi ng hangal, at kasabay nun ay seryoso niyang inutusan si Jiang Lu na ipakita sa kanya kung ano ang ibig sabihin ng pagkawasak ng cultivation na sinasabi nito. At sa naging utos naman niya ay mabilis na sumunod si Jiang Lu kaya naman unti-unti na itong lumalapit sa hangal. Habang sarkastiko siya nang hihingi ng tawad dito dahil sa ninanais ng kanyang bossing na makita ang ibig sabihin ng pagkawasak ng cultivation. At kasunod noon ay sumugod na nga si Jiang Lu gamit na naman ang kanyang kamao habang nanlilisik ang kanyang mga mata, at nang makita ito ng gonggong na hangal ay binabalak niya pa sanang takutin si Jiang Lu sa pangangahas nito na atakihin siya na isa sa mga tagapangasiwa ng Northern Ming Academy, subalit bago pa siya matapos magsalita ay agad nang tumama sa kanya ang atake ni Jiang Lu, at sa nangyari ay mabilis na nasira ang kanyang dantian na dahilan ng pagkawasak ng kanyang cultivation. At matapos naman yun ay tinanong ni Jiang Lu ang ating bida kung kailangan niya pa bang ipagpatuloy ang panggugulpi dito, at sa naging tanong naman niya ay pinatigil na siya ni Jiang Chen dahil ang pagwasak ng cultivation ng hangal ay sapat na para sa kanya. Napatigil naman ang ating bida nang bigla niyang maalala na wala na siya ngayong magagamit na pintuan dahil nawasak na ito. Kaya naman dahil doon ay agad niyang inutusan si Jiang Lu na kumuha ng magagamit niyang pintuan sa kanilang kalapit na mga silid, at sa naging utos naman niya ay labis na nadismaya si Li Liu dahil kahit sa mga simpleng bagay ay pinapairal pa rin ng kanyang master ang kahapitan nito, at kasabay noon ay sinabi niya na lang kung tama ang kanyang pagkakaalala ay ang nilalang nakalapit ng silid ni Jiang Chen ay ang kaninang nakalaban ni Jiang Lu. At maya-maya pa ay makalipas lang ang ilang mga sandali ay pinapakita na lang ang eksena kung saan galit na galit ang hangal na si Blood Eye sa ginawang pagkuha ni Jiang Lu ng kanyang pintuan, at pagkatapos nun ay masayang dinala ni Jiang Lu ang pintuan sa kanyang bossing na sobra namang ikinatuwa ng ating bida. At matapos naman yun ay nagpaalam na si Li Liu upang bumalik na sa Inner Academy dahil masyado nang napatagal ang pagbisita niya kay Jiang Chen, at kasabay nun ay pinaalalahanan niya ang dalawa na huwag masyadong gumawa ng gulo hanggat maaari, at sa naging saad niya ay sinang-ayunan naman ito ng ating bida, at doon ay winika pa ni Jiang Chen na magiging madali para sa kanya ang pagkuha ng kanyang kailangan sa lugar na ito kung makakakuha ng malakas na backer si Li Liu sa loob ng Inner Academy.
At sa naging saloobin naman niya ay nakaramdam na naman muli ng pagkadismaya si Liliu sa kanyang master. Ngunit gayunpaman ay sinunod niya pa rin ang ninanais nito dahil may punto rin naman ang sinabi ni Jiang Chen. At matapos naman yun ay maya-maya lang ay biglang dumating ang hangal na Young Master kung saan galit na galit ito dahil sa ginawa nila Jiang Chen sa tagapangasiwa, at doon ay sinasabi rin niya na dapat ay sumusunod ang dalawa sa patakaran ng Northern Ming Academy. Dagdag niya pa habang may nakakaloko ng ekspresyon na kahit ang academy ay hindi na magbigay ng parusa sa ginawa nila Jiang Chen sa kanilang matagal ng estudyante, ay sigurado naman siya na hindi mananahimik lang ang mga kasamahan nito at tiyak na maghihiganti ang mga ito sa kanila. At sa naging saad naman niya ay naiiritang sinabi ng ating bida na intindihin na lang ng hangal na Young Master ang kanyang sarili at huwag na silang pakialaman pa. Mariin pang dagdag ni Jiang Chen na kung ang ibang mga martial artist ay natatakot kay Master Lu sa kadahilan ng nasa likod nito ang Black River ay ibahin siya ng hangal dahil para sa kanyang mga mata ay walang bilang ito. At sa naging saad naman niya ay mas lalong nakaramdam ng galit ang hangal sa ginawang pang-iinsulto sa kanya ni Jiang Chen, kaya naman dahil doon ay binabalak na niya sana itong atakihin, subalit napahinto naman siya nang may isang nilalang ang nagsalita kung saan sinasabi nito na kung ganun pala ay ang mga baguhan ngayong taon ay mga war freak. Labis namang nabigla ang iba pang mga estudyante na nanunood lamang sa nangyayaring kaganapan nang makita nila ang nilalang na dumating. Dahil batid nila na ito ay ang martial artist na kilala sa loob ng Northern Ming Academy na gumagamit ng pamaypay na sandata na nagngangalang Ibori, dagdag pa nila na ang nilalang na siniraan ng cultivation nila Jiang Chen ay isa sa kanyang mga alipores kaya sigurado sila na nandito ito upang ipaghiganti ang kanyang tauhan, kaya naman napapasabi na lang sila na tinitiyak nila na ang dalawang baguhang estudyante ay mapapatalsik na ngayon sa Northern Ming Academy. At maging ang hangal na Young Master ay nakilala rin ang nilalang na dumating, kaya sa loob-loob niya ay sobra siyang nagagalak dahil para sa kanya ay ito na ang magiging katapusan nila Jiang Chen. Sa kabilang banda naman ay sa naging pagdating naman ng nilalang ay tinanong ni Jiang Lu ang kanyang bossing kung wawasakin din daw ba nila ang cultivation nito, at sa naging tanong naman niya ay hindi ito sinang-ayunan ng ating bida dahil batid niya na ito ay isang lesser origin tier na hindi makakaya ng labanan ni Jiang Lu. Kaya naman dahil doon ay si Jiang Chen na mismo ang humarap sa nilalang na ito at doon ay seryoso niya na tinanong kung nandito ba ang hangal upang maghiganti sa kanila. At sa naging tanong naman niya ay hindi ito direktang sinagot ng hangal na si Ibori bagkus ay mariin niya lang inutusan ang ating bida na wasakin mismo nito ang kanyang sariling cultivation at putulin ang dalawa niyang kamay, upang sa ganun ay hahayaan niya pa na umalis si Jiang Chen ng buhay sa kanilang academy. At sa naging saad niya ay hindi naman nakaramdam dito ng takot ang ating bida at sa halip ay sarkastiko niya pa na inulit ang binitawang salita ng hangal upang hayaan niya rin itong umalis sa kanilang academy ng buhay. Dagdag pang pangaasar ni Jiang Chen na kung susunod ba sa kanya ang hangal o lalabanan na lang siya nito sa isang tunggalian.
Labis namang nagalit ang hangal na si Ibori nang marinig niya ang mga pang-iinsulto sa kanya ng ating bida, kaya naman dahil doon ay hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at agad na sumugod kay Jiang Chen gamit ang kanyang pamaypay na naglalabas ng bahagyang enerhiya. At sa nangyari ay bigla namang nakaramdam ng sobrang pagkabahala ang ating bida nang maramdaman niya ang lakas ng inihahandang atake ng hangal, kaya naman sa nangyari ay ginamit na niya ang isa sa abilidad ng kanyang teknik na Nine Battle Stratagems, kung saan gumalaw si Jiang Chen na kasing bilis ng isang hangin na dahilan kung bakit niya nagawang maiwasan ng mabilis ang atake nito. Ngunit bagamat naiwasan niya ang unang ginawang pag-atake ng hangal ay hindi naman huminto si Ibori sa kanyang ginagawang pag-atake dahil sa matinding galit na nararamdaman nito. Kung saan muli na namang itong naghahanda ng kanyang gagamiting atake. At maya-maya pa ay makikita na lang sa nangyayaring kaganapan ang sunod-sunod na ginagawang pag-atake ng hangal na nagagawa rin namang ilagan ng ating bida. At sa nangyayari ay labis namang namamangha ang mga nakakasaksing estudyante dahil sa ipinapamalas na bilis ng dalawa, at bukod pa dun ay manghang-mangha rin sila kay Jiang Chen dahil kahit baguhan pa lamang itong estudyante sa kanilang academy ay nagagawa na nitong iwasan ang lahat ng pinapakawalang atake ni Ibori, dahil kahit nga mismo sila ay aminadong walang kakayahan na gawin ito. At makalipas lang ang ilang sandali ay hindi na nga natiis ng ating bida ang ginagawang sunod-sunod na pag-atake sa kanya ng hangal, kaya naman dahil doon ay ginamit na niya ang kanyang teknik na Heavenly Dance of the Night and Day upang siya naman ngayon ang umatake dito. Ngunit sa kanya namang ginawang paghahanda ay nginisian lang si Jiang Chen ng hangal na si Ibori, at kasunod nun ay umatake na naman nga muli ito kung saan naghiwa-hiwalay ang kanyang sandata na pamaypay sa marami nitong piraso na nag-anyong makakapal na yelo. At matapos yun ay agad na niya ngang pinakawalan ito patungo sa kinalalagyan ng ating bida, at nang tuluyan na nga itong makalapit ay ikinumpas ni Ibori ang kanyang isang kamay, kung saan pumalibot ito kay Jiang Chen na nagsanhi ng kanyang pagkakakulong sa loob nito. At sa nangyari naman ay napagtanto ng ating bida na ang hangal na si Ibori ay isa ring field master. At sa loob-loob niya na maraming uri ng abilidad ang bawat mga martial artist sa mundong ito, at ang isa sa mga yun ay ang pagiging isang field master na bibihira lamang nakakayahan sa buong kontinente. Dagdag niya pang pagpapaliwanag na hindi lamang napoposes ang mga martial artist ng malalakas na divine physique dahil may kakayahan rin sila na matutunan ang sining ng paggawa ng force fields. Matapos naman yun ay tumawa ng malakas ang hangal na si Ibori at mayabang na sinabi na ngayon ay natrap na si Jiang Chen sa kanyang field kaya wala na itong magiging takas pa sa kanya.
At sa kanya namang ginawang pagyayabang ay nginisian lang siya ng ating bida habang nagsisimula na si Jiang Chen na mag-ipon ng enerhiya sa kanyang dalawang kamay, at maya-maya lang ay ginamit rin ni Jiang Chen ang kanyang kakayahan sa sining ng paggawa ng field, kung saan ay may lumabas na apat na espada sa kanyang kinatatayuan na mabilis sumira sa ipinagmamalaking field ng hangal. At doon ay mayabang na sinabi ng ating bida kay Ibori na kung ito na ba ang ipinagmamalaki nitong abilidad. Kaya naman ang masaksihan nito ng hangal ay labis-labis na lamang ang kanyang pagkagulantang, sa kadahilanang hindi niya inaasahan na may kakayahan rin si Jiang Chen na gumamit ng isang field. At kasunod naman noon ay winasak na nga ng tuluyan ng ating bida ang natitira pang field ng hangal, at kasabay noon ay sumugod na rin si Jiang Chen patungo sa hangal gamit ang kanyang espada, at nang makalapit na nga ang ating bida ay naghanda na siya ng kanyang pag-atake dito, habang sarkastiko niyang sinasabi na hindi lamang sa Ibori ang may kakayahan na gumamit ng field, at doon ay sinasabi niya pa na imulat nito ang kanyang mga mata upang saksihan ang kakayahan ng kanyang sword field. At sa nangyari ay sobra namang nabahala ang hangal kaya naman kinakabahan niya na tinanong kung ano ang binabalak na gawin ni Jiang Chen, at sa kanya namang naging tanong ay hindi ito direktang sinagot ng ating bida, bagkus ay mariin niyang ipinaalala kay Ibori ang kahangalan nito na pag-uutos sa kanya na wasakin niya ang kanyang sariling cultivation at putulin ang kanyang dalawang kamay. At pagkatapos niya sabihin yun ay inatake na nga ng ating bida ang hangal upang paslangin na ito. Ngunit sa hindi inaasahan ay bago pa ito tuluyang mapaslang ni Jiang Chen ay may biglang isang nilalang ang sumalag sa kanyang espada, at doon ay pasigaw nitong pinapatigil ang ginagawa ng ating bida. At ito ay walang iba kundi ang hangal na nagsilbing tagapangasiwa ng ginanap na trial ng Northern Ming Academy. Kaya naman nang makita ito ni Jiang Chen ay mariin niyang tinanong kung bakit nangingialam ang katulad nitong elder sa nagaganap na labanan sa pagitan ng dalawang estudyante, at sa kanya namang naging tanong ay mabilis na sumagot ang hangal na elder, kung saan sinabi niya na natalo na si Ibori kaya wala nang dahilan upang ipagpatuloy pa ang kanilang ginagawang labanan. Dagdag niya pa na pareho silang estudyante ng Northern Ming Academy kaya hindi nila kailangang dalawa na magpatayan. At sa naging tugon naman niya ay labis nang nagalit ang ating bida dahil siya nga mismo ang pinagtangkaan nitong paslangin, at kung hindi lang dahil mas malakas siya dito ay winasak na nito ang kanyang cultivation at pinutol pa ang kanyang dalawang kamay. At kasunod nun ay seryoso niyang tinanong na kung sakali ba na siya ang natalo sa kanilang naging labanan ni Ibori ay mangangahas rin ba ang elder na manggialam upang pigilan ito. At sa kanya namang naging tanong ay hindi agad nakasagot ang hangal, at sa loob-loob niya na kung sino ba si Jiang Chen sa palagay niya upang ikumpara nito ang kanyang sarili sa kanyang apo. Dagdag niya pa na dapat ngang magpasalamat pa ang ating bida dahil maraming estudyante ngayon ang nanunood sa kanila dahil kung hindi ay pinaslang na niya ito ng walang pag-aalinlangan.
At pagkatapos nun ay tumalikod na ang hangal na elder habang pagpapalusot niyang sinasabi na ang ginagawang sparring ng mga bawat estudyante ay hindi dapat umaabot sa isang matinding labanan, at kasabay nun ay sinaad nito na ayaw na niyang maririnig pa ang kaganapang ito kailanman, at doon ay mayabang pangang sinabi ng hangal na si Ibori na ang nilalang na kagaya ni Jiang Chen ay walang kakayahan na mapinsala siya kahit na konti. At sa nangyari naman ay maging ang mga nanunood na estudyante ay nadismaya rin, kung saan sinasabi nila na hanggat nandito si Elder Lu sa Northern Ming Academy ay walang kahit sinong estudyante ang may kakayahan na masaktan si Ibori, at sa naging saad naman niya ay napapabuntong hininga itong sinang ayunan ng kanyang kasamahan, habang sinasabi naman ng isa na wala silang magagawa patungkol dito dahil si Ibori ay ang apo nito. Ibinalik naman ang eksena sa kinaroroonan ng ating bida, at doon ay tinatanong siya ni Jianglo kung hahayaan na lang ba talaga nila si Ibori na umalis ng ganun-ganun lamang matapos na mga ginawa nito. Dagdag pa niya na ang hangal pala na iyon ay ang apo ni Elder Lo kaya tinitiyak niya na magiging mahirap na ang pananatili nila sa lugar na ito simula ngayong araw. At sa naging saad naman niya ay sinabi ng ating bida na hindi si Elder Lu ang nagdidesisyon ng lahat ng nangyayari sa loob ng Northern Ming Academy. Dagdag niya pa na kung sakali namang merong isang mataas na nilalang ang nasa likuran nito ay may kakayahan rin naman siya na makahanap ng isang mataas na nilalang upang maging backer niya. Makalipas naman ang ilang mga sandali ay inilipat ang eksena kung saan nagulat ang mga estudyante sa kani-kanilang mga silid nang makarating sa kanila ang balita na pinapatawag silang lahat ng Northern Ming Academy para sa isang pagtitipon, sa kadahilanang sa loob ng 3 taon na kanilang pananatili sa academy ay ngayon lamang na nangyari ito. Habang nagkakagulo naman silang lahat ay taimtim lang na nagko-cultivate ang ating bida sa kanyang silid. At maya-maya lang ay biglang pumasok si Jiang Lu sa kanyang silid at doon ay ipinaalam niya kay Jiang Chen ang nangyayaring pagpapatawag sa kanila sa isang pagtitipon. Dagdag niya pa na narinig niya na patungkol ang pagtitipong ito sa Triannual Divine Tournament. Winika rin niya na sinabi ng mga ito na ang magiging top 3 ng magaganap na tournament ay papayagan ng pumasok sa loob ng Divine Academy, kaya naman dahil doon ay nagagalak niyang inaya ang kanyang bossing upang makilahok sa tournament na ito, at sa kanya namang naging alok ay mabilis naman itong sinang-ayunan ng ating bida dahil ito nga mismo ang pagkakataon na kanyang pinakahihintay para makapasok na sa Divine Academy, upang sa ganun ay agad na niyang makuha ang iniwang pamana ni Nian Shen. At maya-maya lang ay inilipat na ang eksena sa lugar ng plaza ng Outer Academy kung saan makikita ang maraming bilang ng mga estudyante na nais malaman kung para saan ang pagpapatawag sa kanilang lahat sa lugar na ito.
At doon ay tinanong ni Ye Changfeng kay Ji Kongmi kung bakit wala ngayon dito si Master Lu. At sa naging tanong naman niya ay ayon kay Ji Kongmi na narinig niya na umalis ang Young Master upang makipagkita sa kanyang pinsan. Dagdag niya pa na siguradong magiging magulo na ang Northern Ming Academy simula ngayon, at nang marinig naman ng ating bida ang sinaad ni Ji Kongmi ay napaisip siya na kung sino ang nilalang na tinutukoy nitong pinsan ng hangal na si Master Lu. Sa kabilang banda naman ay ipinaliwanag na ng hangal na si Elder Lu na ang mangyayaring Divine Tournament ay gaganapin sa lugar ng Southern Huang Academy sa loob ng 3 araw. Dagdag niya pang pagpapaliwanag na ang dahilan ng pagtitipong ito ay upang ianunsyo kung sinong estudyante ng kanilang Northern Ming Academy ang dadalo sa Divine Tournament upang maging kanilang representative. Labis namang nagulantang ang ilang mga estudyante nang malaman nila na ang dahilan pala ng pagtitipong ito ay ang Divine Tournament, dahil maging sila ay narinig rin na kung sino mang estudyante ang makakapasok sa top 3 ng tournament ay maaari nang makapasok sa loob mismo ng Divine Academy. Ngunit gayon paman ay sobra silang nanghihinayang dahil batid nila na ang mga baguhang kagaya nila ay tiyak na hindi mapipili upang maging representative ng kanilang academy. Muli namang nagsalita si Elder Lu kung saan sinabi niya na ang lahat naman ng estudyante ay maaaring magsaad ng kani-kanilang pagtutol sa mga estudyanteng napili nila bilang kinatawan ng kanilang Northern Ming Academy. Dito na muna matatapos ang ating episode, at kung gusto mong subaybayan ang ating kwento ay mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell, para updated ka sa pag-upload natin everyday. Maraming salamat mga Emperor.